So, time check natin mga boss. Yan, mag alas sais na lang umaga. So location natin, nandito tayo sa may Candelaria, Quezon. Ito sa may Puregold. So kung bakit ako nag-video rito mga boss, kasi meron ako napansin dito sa lugar na to. So tandaan nyo, pag nakita nyo itong uh, Puregold Candelaria, nasa may uh, right side yan, maghihinay-hinay na kayo dito kasi merong riles sa may bandang unahan, siguro mga one hundred meters mula rito yung layo ng riles na yan. Pero bakit ko ba binidyo to? Kasi wala siyang warning sign. Wala kayong makikitang warning sign kasi uh, usually, di ba, dapat meron kang makikitang warning, no, bago yung mismong riles. So ito na yung riles, pero wala kang makikitang warning sign dito. At yun, napakadelikado nun sa mga nakamotor na kagaya ko, sa lahat ng mga riders. At lalo na kapag umuulan, ito na yung riles na sinasabi ko, eh, no? So wala kang makikitang uh, railway warning. Sa kabila meron, pag doon ka galing, pag galing ka ng uh, bayan ng Candelaria. Ayan, ito, ito na, napakadelikado na ito sa mga riders. Lalo kapag umuulan. Ito ang problema dito. Marami nadidisgrasya dito eh. So yun, mag-ingat kayo dito sa may part na to pagkatapos ng Puregold Candelaria mga boss. Ingat kayo doon. So yun lang, para sa awareness ng lahat. Okay? Ride safe everyone. Ciao!